Ang ating question for the day, kailan ba ang perfect time para simulan mag-decorate pang Pasko?
Oy.
Oo, kasi syempre sabi nila, ah, September pa lang, meron ng decorations.
Oo. Oo nga, may mga Christmas tree ay light na.
Yung iba naman, masyadong maaga, sabi nila, so dapat at least man lang first week ng December.
Oo.
Pero sa tingin nyo, kailan ba dapat ang perfect time?
Mm.
Sa akin, ano, okay lang na, ano, ah, first week ng September. Dahil ber month, dahil nasa Pilipinas tayo, yun yung <laughs> trad- parang tradition, no?
Tradisyon.
Oo.
Kultura na rin, ano? Ik- ikaw ba, ganun din?
Oh, para sa akin din, okay lang mag-decorate ng maaga kasi sayang din yung mga decoration natin kung isang buwan lang natin makikita parang.
Sa bagay.
Oo, sulitin mo na.
Lalo na kapag mahal. Ma-
Oo, sulitin mo na. Like for example, kung ganyan naman kalalaki yung Christmas ball mo talaga, eh kailangan mong sulit-sulitin yan.
Agahan!
Eh, ang, oo, eh ang problema dyan, kapag yung pinang-decor mo sa Christmas tree mo, inutang mo pa.
Sulitin mo na yan. Ah.
Oo, tapos ipinangako mo doon sa thirteen month pay mo.
Pero hindi na, nagkalimutan na.
Oo. Oo, yun yung ano, yun naman yung ano, kapag ka, sa tingin ko, Madam Bea, ko, di ba, ah, conforme kung September, October, November, December ka pa magtayo, pero dapat paglaanan mo din ng budget.
Oo. Mm-mm.
Oo, or paglaanan mo din ng time, resources mo.
Yes naman. Mm-mm.
Oo, kapag ka may mga used ka naman, di ba?
Oo, kasi hindi naman basta-basta ang pagde-decorate din.
Maganda. Oo.
Meron nga lang naman kasi talagang mga tao na dapat yearly iba yung tema nila.
Oo. Oo.
Hindi na sila nagre-recycle, nagre-reuse.
Yes. Mm.
Ah,
Oo, di ba?
May iba-iba, may mga blue Christmas. <laughs> Ay, yung blue Christmas.
Oo, next time white Christmas, green Christmas, yung iba naman village, yung mga ginagawa nila.
Oo, white Christmas. Oo. Eh ngayon may mga nauuso yung Labubu.
Yun, yung, oo.
Baka yun yung isabit nila.
<laughs> Pero, pero parang feeling ko kasi kapag ganon, na kapag yung iba yung tema mo yearly, maaga.
<laughs> Oo.
Maganda yan.
Oo.
Pero kapag nag-recycle ka naman, okay na yung first week of December.
Or November.
O baka nga yung mismong araw na lang.
Oo, tayo nga eh. November, oh.
<laughs> Tapos pagkatapos ng December twenty-five, tanggalin mo na.
Tingnan mo naman.
<laughs>
Oo. Tas maganda din kapag ka magkakabit kayo, magkakasama kayong magkapamilya.
Totoo yan.
Oo, iba yung saya, no? Kapag ka magkakasama kayo, na-try ko yan ng bata ko. Pero ah, this year, dahil na busy-busyhan nga, eh, oo, hindi na muna tayo mag...
Kaya wala. Oo. Kayo ba nakapag-decorate na kayo sa inyong mga tahanan?
<laughs> Oo.
meron na ba sa inyo?
Hindi pa eh.
Wala pa.
Wala pa.
<laughs> Hindi pa ready.
Na-late kayo ngayon.
Oo.
Late kami.
Mm.
Busy nga naman kasi silang dalawa.
Yes naman, oo.
Kung ako din, paglalaanan ko na lang yung outfit ko.
Oo. Oo, lalo't ano pa, madaming gig.
<laughs> Oo. Maraming gig. So sa outfit na lang tayo mag-invest, wag na lang sa mga dekorasyon.
Oo. Oo.
Kasi pag uuwi ka naman, ikaw na yung dekorasyon.
Oo din.
<laughs> Baka nga isabit ka din eh.
Oo. May
Oo,
Pati yung
pa-bling-bling ka na.
pero kung sakali ba this year,
mga,
Oo.
ano yung plano ninyong Christmas tree?
Oo.
Mer- Ano bang plano natin sa bahay?
Ah, ma- maliit lang.
Oo, small Christmas tree kami.
<laughs> Kasi ano, para hindi masikip.
Oo.
Sa bagay.
<laughs> Sa minimalist.
Oo, minimalist.
Oo, tama.
Minimalist, tama yan.
Mm, yun naman uso ngayon.
I- mag-drawing ka lang sa wall <laughs> ng Christmas
Oo.
Pwede rin.
Alam mo, try natin yung Madam Bea sa ang artsy mo.
tree. <laughs> Yung Ah, sige, sige.
Ah!
Abangan nyo yan mga ka-M B, yung mga gagawin natin, mga Christmas decoration that can help you guys para mabigyan naman ng kulay ang inyong mga tahanan ngayong Kapaskuhan.
Mm. Oo. In a budget way. Tama.
Oo, kailangan dapat ten pesos lang. Pero maganda na.
Oo. Mm.
Wow ha, ten pesos?
Pwede na yun.
Imposible.
Creative.
<laughs> Oo, sa bagay, totoo yan.
Creative mind. Oo.
Paganahin lamang natin ang ating mga utak kung papaano nga ba natin papagandahin ang ating mga tahanan para sa Kapaskuhan. At